Nitong nakaraang araw nga ay sunod-sunod ang mga nangyari sa Saudi Arabia na kinasasangkutan ng mga Pilipino O F W. Isang kababayan nga nating domestic helper ang nag-share ng kanyang experience sa kanyang mga amo. Hindi nga matanggap ni kabayan ang mga masasakit na salitang binitawan ng amo nitong babae kahit wala naman itong kinalaman sa mga insidente na kinasasangkutan ng mga Pilipino sa bansang Saudi at Kuwait. Base sa pananalita ng amo nito ay para bang nilalahat nito at ang mga masasamang salitang binitawan nito ay lahat patama sa mga Pilipino. Nakakalungkot lang isipin na damay-damay na talaga lahat ng Pilipino sa Middle East kahit ilan lang naman ang mga gumagawa nito. At mas marami pa rin naman kahit papano ang mga matitinong Pilipino sa Middle East. Narito nga ang kwentong binahagi ni Kabayan. Pakinggan natin ang naging saloobin ni Kabayan sa pinadala nitong mensahe kay Kaagapay.
Hi po sir, pwede po ba maglabas ng sama dito sa messenger niyo sir? Kasi po, hindi talaga ako makamove on kaninang umaga sa pinagsasabi ng amo kong babae sa akin. Ganito kasi yun sir. Nagalit po yung amo kong babae sa akin dahil hindi daw ako naglinis. Sir, naglinis naman po ako kaso may batang maliit po sa bahay at kahit iligpit ko pa ay kakalat at kakalat po talaga na timing niya lang po na hindi niya nakita ng dalawang mata niya na kinalat ng anak niya sir. Tapos pinagalitan niya ako. Habang may kausap siya sa cellphone, masakit po sir. Tapos sinabihan niya ako na Pilipin mafimuk, tapos kinukumpara niya ako sa mga kababayan ko yung hinuli ng mga pulis daw. At yung Pinay na pinasok yung bata sa washing machine. At iba pa. Puro Pilipino binanggit niya sir. Kaya sinabihan niya ako na all Philippine not good. All haram. Not good. At sabi niya kakausapin niya daw yung amo kong lalaki na uwi ako pagkatapos ng Ramadan. At sinabi pa niya na kung siya lang daw ang leader ng Saudi. Ayaw niya papasukin ang mga Pilipino dito, parang nahiya ako sir. Sobrang hiya dahil sa mga kababayan natin na gumagawa ng hindi maganda. Pati mga inosente na katulad ko or namin nadadamay. Sobrang iyak ko sa loob ng P C. Parang ayaw ko na magpakita sa mga tao sa bahay na to. Nahihiya ako, mabuti na lang mabait ang kapatid ng amo kong babae. Dahil nahahalata na niya kanina na parang tutulo na yung luha ko, kaya sinabihan niya ako na pasok ka muna sa kwarto mo. Hanggang ngayon di ako lumalabas. Wala pa ako kain. Dahil nahihiya ako, sobra ang sakit po talaga yung sinabi niya sa akin.
Paulit-ulit na paalala natin sa atin mga kababayan na sana, bago kayo gumawa ng mga hindi katanggap-tanggap na gawain sa Middle East, ay isipin nyo muna ang mga pamilya nyo sa Pilipinas para naman mahimasmasan kayo. Hindi ba sobrang nakakahiya na ganito nakasama ang tingin sa atin ng mga ibang lahi dahil lang sa kagagawan ng ilan? Nakakalungkot lang isipin na halos nawawala na ang respeto ng mga ibang lahi sa ating mga Pilipino dahil sa mga sunod-sunod na insidente. Tandaan natin, hindi tayo mayamang bansa. Sana hindi dumating ang panahon na itigil nila ang pagtanggap ng mga manggagawang Pilipino sa Middle East dahil sa mga ganitong pangyayari, dahil aminin man natin o hindi, marami pa rin sa mga Pilipino ang kailangan ng trabaho sa Middle East dahil alam natin kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas. Siguradong hindi mag-agree ang ibang kabayan dito, pero siguradong majority pa rin ng mga Pilipino ay nangangarap makaalis ng Pilipinas para mabigyan ng magandang buhay or makaranas ng konting ginhawa sa pamamagitan ng pagtratrabaho abroad. Kaya naman mag-isip-isip tayo mga kabayan, lalo na ang mga pasaway dyan. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bagong ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pa-hit na rin ng notification bell para laging kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood.